Sofronio Vasquez nakagawa ng malaking karangalan. Ito ay nang manalo siya sa Grand Slam Finals ng The Voice U S A. Todo ganap na nagdiwang ang Pilipinas at buong Asya sa pagkapanalo sa prestihosong singing contest sa ibang bansa. Siya ang unang Pilipinong nakatanggap ng ganitong tagumpay sa nasabing kompetisyon. Si Sofronio Vasquez ay tatlumpu't dalawang taong gulang na mang-aawit na mula sa Team Buble. Kasama na rito ang pagkamit ng pinakamataas na bilang ng boto. Si Sofronio ay tatanggap ng tumataginting na isang daang libong dolyar at recording contract sa Universal Music Group. Lubos siyang nagpapasalamat sa kanyang mentor at coach na si Michael Buble. Sa pagkanta ni Sofronio ng The Greatest Showman and A Million Dreams, naging emosyonal siya. Na sinabayan ng tamang lyrics at maamong timpla ng boses na hinaluan ng taos-pusong pagbirit sa tono. Sabay ng pagiging emosyonal din ng kanyang coach na si Michael Buble. Dahil dito nakamit niya ang maraming papuri sa lahat ng manunood at judges. Siya ay ipinanganak at lumaki sa Northern Mindanao kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Noong twenty nineteen sumali si Vasquez sa Tawag ng Tanghalan na kung saan dito siya nakilala. Na umabot sa semifinals at nakakuha ng ikatlong pwesto. Si Sofronio ay sikat din sa Kumu na ginawaran ng Kumu Diamond Award noong twenty twenty-one. Bilang isa sa most watched streamer. Hilig din niya ang pagiging dentistry. Nag-aral siya ng dental medicine sa Misamis University sa Ozamiz City, Misamis Occidental. Magkagayon pa man, congratulations! At sana'y dumami pa ang award at karangalan na makuha mo. Congratulations sa'yo!